Narinig mo na ba ang kwento ng mga nawawalang dayuhan sa gitna ng dilim ng gubat? Isang laban na hindi lamang pisikal, kundi isang digmaan ng liwanag at kadiliman na magpapabago sa buhay ng isang ordinaryong tao. Paano nga ba nagbago ang tadhana ni Lito nang makaharap niya ang pinakamabagsik na aswang sa kasaysayan? At ano ang lihim na sumpa na matagal nang nakakubli sa ilalim ng mga ugat ng punong balete? Manatili ka hanggang dulo, dahil sa kwentong ito, walang sinuman ang ligtas, at ang bawat sandali ay puno ng takot at pag-asa. Handa ka na bang harapin ang dilim kasama si Lito? Mga nawawalang dayuhan. Sa isang liblib na baryo sa bukirin ng Mindoro, may kwento ang mga matatanda tungkol sa mga nawawalang dayuhan. Isang gabi, si Lito, isang binatang magsasaka, ay naglalakad pauwi mula sa palengke. Ang buwan ay pabilog at maliwanag, ngunit may malamig na simoy ng hangin na tila sumisilip sa kanyang balat. Ang mga punong mangga sa gilid ng daan ay parang mga anino, kumikilos sa dilim ng gabi. Habang papalapit siya sa maliit na tulay, narinig niya ang malambing ngunit malungkot na huni ng isang ibon na hindi niya kilala. Napansin niyang may kakaibang katahimikan sa paligid, kahit ang mga kuliglig ay tumigil sa kanilang pag-awit. Biglang may anino na dumaan sa kanyang paningin, mabilis at malambing, pero hindi ito parang tao. Lumakas ang tibok ng puso ni Lito, at ang bawat hakbang ay parang mabigat na bato sa kanyang mga paa. Nakita niya sa tabi ng ilog ang mga labi ng isang bagay, mga buto na may kakaibang hugis at kulay. May amoy na parang nabubulok na karne, na unti-unting kumalat sa hangin, na nagdudulot ng pangingilabot. Dahil sa takot, lumingon siya, at nakita niya ang mga mata na nagliliwanag sa dilim. Mga mata ng aswang, matalim at mapanuri, na parang nagmamasid sa bawat galaw niya. Tumakbo si Lito, ngunit parang nilalamon siya ng dilim sa paligid. Narinig niya ang mga yabag na sumusunod sa kanya, mabilis, walang humpay. Pumasok siya sa isang lumang kubo, ang pinto ay bumukas ng kusa. Sa loob, may mga larawan ng mga dayuhang nawawala, mga mukha na naghahalo sa dilim, mga mata na nagmumulto sa bawat sulok. Doon niya naunawaan, hindi lang siya ang nawawala sa baryo. Ang mga dayuhan ay naging pagkain ng mga nilalang na ito, mga aswang na matagal nang naninirahan sa ilalim ng lupa. Ngunit bago pa man siya makahinga, naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Ang huling narinig niya ay ang malalim, mabagsik na tawa na sumalubong sa dilim ng gabi. Sa paglingon ni Lito, ang mukha ng aswang ay unti-unting lumapit, naglalabas ng mga pangil na kasing haba ng punong kahoy. Ang paligid ay tila nag-iba, ang mga dingding ng kubo ay nabuhay, nag-uumapaw sa mga anino ng mga nawawalang kaluluwa. Narinig niya ang mga bulong na nagsisimulang sumisigaw, nag-uunahang kumain ng kanyang takot. Ang hangin ay naging mabigat, puno ng halimuyak ng dumi at dugo na nagpapalibot sa kanya. Sinubukan ni Lito na tumakbo, pero ang kanyang mga paa ay parang nakakapit sa lupa, hindi siya makagalaw.
Sa kanyang mga tainga, narinig niya ang paghinga ng nilalang, malapit na, malamig at mabagsik. Pumikit siya, naghanda sa kinatatakutan, ngunit sa pagbukas ng kanyang mga mata, isang matalim na dilaw na liwanag ang sumalubong sa kanya. Hindi niya makita kung saan ito nagmumula, pero alam niya, ito ang huling pagkakataon niyang makita ang mundo ng mga buhay. Habang papalapit ang aswang, si Lito ay parang nalulunod sa isang dagat ng dilim at takot, hindi na niya maramdaman ang kanyang katawan. Ang huling bagay na kanyang naramdaman ay ang matulis na pangil na dumampi sa kanyang liig, bago tuluyang mawala sa malakas na sigaw ng gabi. Ngunit sa gitna ng dilim at sakit, may isang tinig na dumampi sa kanyang isipan, malambing, pero puno ng kalungkutan. "Hindi ka nag-iisa," bulong nito, na parang hangin na dumadaan sa mga puno. Bumukas ang kanyang mga mata at napansin niyang hindi na siya nasa kubo, kundi nasa gitna ng isang malawak na parang na naliliwanagan ng buwan. Naroroon ang mga nawawalang dayuhan, mga kaluluwa na may matang puno ng hinanakit at pag-asa. Nakaharap siya sa isang matandang lalaki na may mga sugat sa mukha at katawan na tila naghihintay ng kapatawaran. "Lumaban ka, Lito," sabi ng matanda. "Ang aswang ay hindi lamang nilalang ng dilim. Sila ay mga anino ng ating mga kinatatakutan." Sa pagdinig ng mga salitang iyon, unti-unting bumalik ang lakas sa katawan ni Lito. Nagising siya sa pagkakahiga sa tabi ng ilog, malamig ang hangin ngunit buhay ang paligid. Ang mga unang sinag ng araw ay sumilip sa mga dahon, nagbigay liwanag sa isang bagong umaga. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang hindi pa tapos ang laban, ang mga aswang ay patuloy na naglalakad sa dilim, naghahanap ng bagong biktima. At si Lito, may dala ng lihim na kailangan niyang ipagtanggol. Habang naglalakad si Lito pauwi, ang bawat hakbang ay may kasamang pangamba at pag-asa. Nararamdaman niyang may nagbabago sa kanya, isang kakaibang lakas na dati ay hindi niya alam na taglay niya. Sa likod ng mga mata niya, nanatili ang mga larawan ng mga nawawalang dayuhan na para bang nagbabantay sa kanya. Dumating siya sa bahay, ngunit hindi siya kumilos agad, tumingin siya sa paligid, naghahanap ng anumang palatandaan ng panganib. Biglang may tunog ng paghinga sa dilim ng likod bahay, mabagal at malapit. Hindi siya nagulat tulad ng dati, sa halip, nakaramdam siya ng matinding tapang. "Alam ko kayo," mahina niyang sabi, "hindi ako katulad ng iba." Ang dilim ay tila umikot sa paligid niya, at ang mga anino ay naghiwalay, nagpapakita ng isang malaking anyo, ang aswang na nagpapakilala sa kanya. Ngunit sa halip na matakot, si Lito ay tumindig ng buong tapang. Hawak niya ngayon ang apoy ng katapangan at handa siyang harapin ang anino ng kagubatan. Ang laban ay magsisimula muli, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya nawawala. Ang aswang ay lumapit ng mabagal, ang mga mata nito ay nagliliyab ng gutom at puot.
Ngunit si Lito ay hindi umatras, nakatindig siya ng matatag, hawak ang matibay na sangkalan na gawa sa kahoy ng balete. Nagsimula siyang magdasal, mga lumang panalangin na itinuro sa kanya ng kanyang lola, na puno ng kapangyarihan at panlaban sa dilim. Habang tumitibay ang kanyang mga salita, ang paligid ay nagbago, ang hangin ay humina, at ang mga anino ay naglaho. Naramdaman ng aswang ang nagbabagong lakas ni Lito, kaya ito ay umalikabok, nagkalat ng masangsang na amoy ng pagkabulok. Ngunit hindi siya nagpatinag, patuloy siyang nagsalita, hanggang sa ang aswang ay napabuntong hininga at unti-unting naglaho sa dilim ng gabi. Pagkatapos ng lahat, si Lito ay nagising sa kanyang kama, ang araw ay sumisiklab sa labas, puno ng pag-asa. Ngunit sa kanyang dibdib, ang apoy ng laban ay nananatiling naglalagablab, handa sa susunod na pagsubok. At sa kanyang puso, alam niya, hindi siya nag-iisa. Marami pang mga nawawalang dayuhan ang naghihintay ng kanyang tulong, at siya ang magiging ilaw sa kanilang dilim. Sa bawat gabi na dumaraan, si Lito ay naglalakad sa mga madidilim na daan ng baryo. Hindi na siya takot sa mga anino, bagkus ay nagiging mapanuri sa bawat tunog na naririnig niya. Nakikinig siya sa mga bulong ng hangin at mga galaw ng mga puno, naghahanap ng mga palatandaan ng aswang. Isang gabi, narinig niya ang mahihinang iyak na nagmumula sa gitna ng gubat. Dahan-dahan siyang lumapit, dala ang kanyang sangkalan at panalangin. Sa ilalim ng buwan, nakita niya ang isang babae na tila nawawala at nanginginig sa takot. "Tumigil ka," sabi ni Lito, "hindi ka na dapat matakot." Ngunit biglang nagbago ang anyo ng babae, ito pala ay isang aswang na nagbabalatkayo. Si Lito ay mabilis na kumilos, gamit ang sangkalan niya ay nilabanan ang nilalang. Ang laban ay mahigpit, puno ng sigaw at lakas ng loob. Sa wakas, natalo ni Lito ang aswang, at ang babae ay naglaho, iniwan ang isang malamig na hangin sa lugar. Ngunit sa likod ng tagumpay, naramdaman ni Lito na mas marami pang panganib ang nag-aabang sa dilim. At ang kanyang pakikipagsapalaran ay patuloy upang protektahan ang mga nawawalang dayuhan at ang kanyang baryo mula sa mga nilalang ng gabi. Sa mga sumunod na araw, naging bantay si Lito ng baryo, naglalakad sa paligid tuwing gabi upang bantayan ang kapayapaan. Ngunit sa bawat hakbang, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad na kaakibat ng kanyang bagong tungkulin. Minsan, nakarinig siya ng mga kwento mula sa matatanda tungkol sa iba pang mga nawawalang dayuhan na hindi na muling nakabalik. Isa sa mga kwento ay tungkol sa isang batang babae na nawala sa gubat, na may mga mata na tila naglalaman ng lihim ng kadiliman. Isang gabi, habang nag-ikot si Lito, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya sa dilim.
Lumingon siya, at nakita ang isang anyo na hindi niya matukoy agad, naglalakad ng tahimik, tila naghahanap ng tao. Napalapit ito, at sa kaliwang kamay nito ay may hawak na maliit na kahon na may ukit ng mga sinaunang simbolo. "Dalhin mo ito sa altar sa dulo ng gubat," boses ng nilalang ay malamig at seryoso. Hindi na nagtanong si Lito, alam niya na ito ay bahagi ng isang mas malalim na misteryo na kailangang tuklasin. Ang bawat hakbang patungo sa altar ay nagdala sa kanya sa gitna ng isang engkwentro na magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Habang papalapit si Lito sa altar, napapalibutan siya ng mga aninong sumasayaw sa dilim, waring mga alon ng usok na humahaplos sa kanyang balat. Naririnig niya ang mga bulong ng mga nawawalang kaluluwa na naglalakbay sa pagitan ng mundo ng buhay at kamatayan. Ang hangin ay malamig, halos hindi na siya makahinga ng maayos sa bigat ng kapangyarihan na bumabalot sa lugar. Sa ibabaw ng altar, nakita niya ang isang lumang papel na may mga sulat na hindi niya maintindihan, pero ramdam niya ang malakas na enerhiya na nagmumula rito. Habang inilalagay niya ang kahon sa gitna ng altar, biglang sumiklab ang apoy mula sa paligid, pumapalibot sa kanya ng walang apoy na sumusunog sa balat. Ang mga anino ay nagsimulang mag-imbulog, humuhubog ng mga mukha at anyo ng mga dayuhan na nawawala. Nakita ni Lito ang kanilang mga mata, puno ng pasasalamat at pag-asa, pero may takot pa rin sa mga dilim na nagbabanta. Biglang may isang aswang na lumitaw mula sa likod ng mga anino, mas malaki at mas mabagsik kaysa sa mga nakita niya noon. Tumayo si Lito ng buong tapang, hinawakan ang kahon at inihanda ang sarili para sa huling laban. Alam niya na sa pagkakataong ito, hindi lang buhay niya ang nakataya, kundi pati na rin ang kaluluwa ng mga nawawalang dayuhan at ang kapayapaan ng baryo. Habang lumalapit ang dambuhalang aswang, tumibok ng malakas ang puso ni Lito, ngunit hindi siya nagpakita ng takot. Binuksan niya ang kahon, at mula rito ay sumabog ang isang maliwanag na liwanag, parang araw na pumuno sa dilim ng gubat. Ang liwanag ay pumalibot sa aswang, unti-unting pumapalit ang kulay ng kanyang balat mula sa itim na anino sa isang maputlang anyo. Ang aswang ay yumuko, tila nahihibang sa harap ng kapangyarihang dala ni Lito. Sa kanyang kamay, ang kahon ay nagsimulang maglabas ng mga simbolo na naglalaman ng sinaunang sumpa na nagpapahina sa mga nilalang ng dilim. Nagkaroon ng katahimikan sa paligid habang ang liwanag ay nagpatuloy sa pag-alis ng kadiliman sa gubat. Nakita ni Lito ang mga nawawalang dayuhan na unti-unting nagising mula sa kanilang pagkakakulong sa anino. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa gubat, tanda ng pagtatapos ng isang matagal na bangungot. Ngunit sa puso ni Lito, alam niyang ang laban ay hindi pa tapos, ang dilim ay laging bubalik, ngunit ngayon, may ilaw siyang dala na handang sumalubong dito.
Sa pagbalik ni Lito sa baryo, dala niya ang bagong lakas at tapang na nagmumula sa kanyang karanasan. Hindi na siya simpleng magsasaka lamang, siya na ngayon ang tagapangalaga ng kanilang lugar laban sa mga nilalang ng gabi. Sa bawat gabi, naglalakad siya sa mga madidilim na sulok, handang harapin ang anumang panganib na darating. Ngunit kahit gaano man kalakas si Lito, alam niya na may mga hangganan ang kanyang kakayahan. Kaya't nagsimula siyang magturo sa mga kabataan ng baryo tungkol sa mga kwento ng aswang at kung paano maging matapang sa harap ng kadiliman. Sa bawat aral na kanyang ibinabahagi, unti-unti ang baryo ay naging mas matatag at hindi natakot sa mga anino. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti, alam nilang may mga lihim pa ring nakatago sa mga kagubatan, mga lihim na kailangang bantayan. At si Lito, sa bawat pagsikat ng araw at paglubog ng buwan, ay nananatiling gabay ng kanilang bayan, isang ilaw sa gitna ng kadiliman. Isang gabi, habang nag-ikot si Lito sa gilid ng baryo, napansin niyang may kakaibang katahimikan. Walang huni ng kuliglig, walang huni ng mga ibon, tila huminto ang buong kalikasan. Sa dilim, may mga aninong gumagalaw ng maliksi, hindi tulad ng mga dati niyang nakikita. Biglang naramdaman ni Lito ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang leeg, waring mga kamay ng mga nilalang na naghahanap ng biktima. Tumayo siya ng matatag, handang harapin ang bagong panganib na ito. Ngunit sa pagkakataong iyon, narinig niya ang malambing na tinig ng isang babae na tila nagmumula sa gitna ng kagubatan. "Lito, tulungan mo kami," ang bulong na puno ng lungkot at pag-asa. Hindi nag-atubili si Lito, dinala siya ng tinig patungo sa isang lihim na kuweba sa ilalim ng mga ugat ng punong balete. Doon niya natuklasan ang isang pangkat ng mga nawawalang dayuhan, nakakulong at naghihintay ng kanyang tulong. Ngunit bago pa man siya makapagligtas, naramdaman niyang may mas malakas na puwersa ang humaharang sa kanya, isang puwersa na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Sa loob ng kuweba, ang dilim ay mabigat at parang humihinga. Ang mga kaluluwa ng mga nawawalang dayuhan ay naglalaro sa anino, umiiyak at humihingi ng tulong. Habang nilalakad ni Lito ang madulas na daan, naramdaman niya ang malamig na halik ng takot sa bawat sulok. Biglang may lumitaw na anyo sa harap niya, isang malaking aswang na may mga pakpak at matutulis na kuko. Ang nilalang ay ngumiti, puno ng pananakot, at sinabi, "Hindi ka basta-basta makakalabas dito." Hindi nag-atubili si Lito, hinawakan niya ang sangkalan at inilabas ang mga dasal na nagtuturo sa kanya ng lakas. Nag-umpisa ang laban sa gitna ng kuweba, isang tugma ng liwanag at kadiliman. Ang aswang ay sumugod, ngunit si Lito ay mabilis at matatag. Sa bawat hampas, naramdaman niya ang pag-urong ng dilim, unti-unting bumabalik ang liwanag sa kuweba. Sa huli, natalo niya ang aswang, at ang mga kaluluwa ay napalaya, nagpasalamat sa kanya ng buong puso. Ngunit bago siya makalabas, naramdaman ni Lito na may isang mas malalim na panganib na naghihintay sa labas, isang lihim na kailangang tuklasin.
Paglabas ni Lito sa kuweba, sinalubong siya ng malamig na hangin na may kasamang mabagsik na amoy ng lupa at mga nabubulok na dahon. Ang gubat ay tila nagbago, mas madilim, mas malalim ang mga anino, at may mga bulong na pumapaligid sa kanya mula sa bawat direksyon. Hindi niya makita kung saan nanggagaling ang mga tunog, ngunit ramdam niya ang matinding presensya ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Habang siya ay lumalakad, nakita niya ang mga bakas ng mga paa na hindi tao, na naglalakad patungo sa isang lumang altar na natatabunan ng mga ugat at dahon. Doon, may isang maliit na bato na kumikislap ng pulang liwanag, tila naglalaman ng isang sumpa na matagal nang nakakulong. Nang hawakan ni Lito ang bato, isang matinding panginginig ang dumaan sa kanyang katawan at biglang bumukas ang kanyang isipan sa mga alaala ng mga naunang biktima. Nakita niya ang mga kwento ng mga nawawalang dayuhan, ang kanilang mga takot, at ang dahilan kung bakit sila nawala, isang masamang kapangyarihan na patuloy na kumakain sa kanilang kaluluwa. Ngunit higit sa lahat, naunawaan niya na ang laban ay hindi lamang laban sa mga aswang, kundi laban sa isang sinaunang sumpa na kailangang wakasan. Si Lito ay handa nang harapin ang pinakamadilim na bahagi ng kanyang pakikipagsapalaran, ang puso ng kadiliman na nagbabanta sa kanilang mundo. Habang hawak ni Lito ang kumikislap na bato, naramdaman niya ang malamig na enerhiya na dumaloy sa kanyang mga kamay. Ang lupa sa paligid ng altar ay unti-unting nanginginig at ang mga puno ay waring sumasayaw sa hangin na puno ng kasamaan. Isang malakas na tinig ang umalingawngaw mula sa kailaliman ng gubat, nagbabanta at nag-uutos sa mga nilalang na magtayo ng pader ng dilim. Si Lito ay nagsimulang bumuo ng isang panalangin, mga salita na ipinasa mula sa kanyang mga ninuno upang basagin ang mga sumpa. Habang naglalakad siya palayo sa altar, dinala ng hangin ang mga bulong ng mga nawawalang kaluluwa na nagbibigay ng lakas sa kanyang mga salita. Ang pulang liwanag ng bato ay nagiging puti, nagsisindi ng apoy na naglilinis sa kadiliman sa paligid. Ngunit biglang sumulpot mula sa dilim ang isang anyo na mas malaki at mas mabagsik kaysa sa mga nauna niyang nakaharap. Ito ang pinakamatandang aswang, tagapangalaga ng sumpa, na naglalaman ng lahat ng galit at kasamaan ng gubat. Nakatayo si Lito, handa at matatag, habang ang gabi ay napuno ng labanan ng liwanag at kadiliman, ng buhay at kamatayan. Ang pinakamatandang aswang ay sumugod ng mabilis, ang kanyang mga kuko ay kumikiskis sa hangin, nag-iiwan ng mga bakas ng apoy sa bawat galaw. Si Lito ay umatras ng bahagya, ngunit hindi bumitaw sa kanyang hawak na bato, na ngayon ay kumikislap ng maliwanag na puting liwanag. Nagtagisan sila ng lakas, ang aswang ay puno ng galit at puot, habang si Lito ay sumasalamin sa tapang at pag-asa ng mga nawawalang dayuhan. Sa bawat hampas ng aswang, nagliliwanag ang bato at unti-unting nawawala ang dilim sa paligid. Si Lito ay gumamit ng kanyang huling lakas upang itulak ang bato patungo sa aswang na nagdulot ng isang malakas na pagsabog ng liwanag.
Ang aswang ay sumigaw, ang kanyang anyo ay naglaho sa liwanag na bumalot sa gubat, iniwan ang katahimikan na muling bumalik sa paligid. Pagkatapos ng labanan, si Lito ay nahiga sa lupa, pagod ngunit nagtagumpay. Alam niya na napawi ang sumpa, ngunit ang alaala ng mga nawawalang dayuhan at ang kanilang mga kwento ay mananatili sa kanya magpakailanman. At sa puso ng baryo, si Lito ay naging alamat, ang tao na nagdala ng liwanag sa pinakamadilim na gabi. Isang gabi, may dumating na isang batang babae sa baryo, may dalang liham mula sa isang malayong lugar. Ang liham ay naglalaman ng pahayag ng tulong, isang bagong panganib ang nagbabadya, mas matindi kaysa sa mga nauna. Nagpasya si Lito na sundan ang tawag ng kanyang puso, dala ang kanyang sangkalan at ang mga aral ng kanyang mga ninuno. Habang naglalakbay siya sa dilim, naramdaman niya ang malamig na hangin at ang mga matang nagmamasid sa kanya mula sa mga anino. Ngunit sa bawat hakbang, lumalakas ang kanyang loob dahil alam niyang hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ang kanyang kwento ay patuloy na umaagos sa hangin, isang kwento ng tapang, pag-asa, at walang hanggang ilaw sa gitna ng kadiliman. At sa bawat paglalakbay, dala niya ang pangakong ipagtanggol ang mga nawawalang kaluluwa at ang mga tao na nangangailangan ng kanyang tulong. Habang dahan-dahang sumikat ang araw, napansin ni Lito ang pagbabago sa paligid, ang mga puno ay mas buhay, ang mga ibon ay nagsimulang umawit, at ang hangin ay puno ng pag-asa. Ang mga nawawalang dayuhan ay unti-unting bumalik sa kanilang mga tahanan, dala ang mga kwento ng kanyang katapangan. Sa baryo, nagtipon ang mga tao upang ipagdiwang ang bagong simula, ngunit si Lito ay tahimik na nagmamasid, alam niyang ang kapayapaan ay kailanman ay isang panandaliang biyaya lamang. Sa kabila ng tagumpay, ang mundo ay puno ng mga lihim at panganib na naghihintay sa mga susunod na hamon. Ngunit handa si Lito, dala ang liwanag ng kanyang karanasan, upang ipagtanggol ang mga mahal niya sa buhay. At habang ang gabi ay muling sumapit, ang kanyang mga yapak ay nagiging gabay sa mga susunod na henerasyon, isang alaala na sa bawat dilim, may ilaw na handang lumaban. Ang kwento ni Lito ay hindi nagtatapos dito, ito ay patuloy na umiikot, isang alamat na buhay na buhay sa puso ng bawat isa sa baryo. Sa paglipas ng panahon, unti-unting kumalat ang kwento ni Lito sa mga kalapit na bayan at lungsod. Maraming nagpunta sa kanilang baryo upang marinig ang mga salaysay ng kanyang tapang at mga laban sa mga aswang. Ngunit sa kabila ng papuri, nanatili si Lito na mapagpakumbaba, alam niyang ang tunay na laban ay nasa loob ng puso ng bawat tao. Isang gabi, habang siya ay nagmumuni-muni sa ilalim ng mga bituin, naramdaman niyang muling may nagbabanta sa kanyang bayan. Isang bagong uri ng kadiliman ang unti-unting kumakalat, mas mabagsik, mas mapanlinlang.
Ngunit hindi na siya nag-iisa, tinuruan niya ang mga kabataan na maging matapang at matalino, upang sa kanilang mga kamay ay maipagpatuloy ang laban. Ang mga kwento ng mga nawawalang dayuhan, ng mga aswang, at ng kanyang pakikipagsapalaran ay naging gabay ng susunod na henerasyon. At kahit sa pinakamadilim na gabi, ang liwanag na kanyang ipinanganak ay patuloy na nagbibigay pag-asa at lakas sa lahat ng nangangailangan. Sa kanyang pagdating sa bagong bayan, agad siyang sinalubong ng malamig na katahimikan, tila ang lugar ay nilamon na ng takot. Narinig niya ang mga kwento ng mga nawawalang tao, mga nawala sa dilim na walang iniwan kundi mga anino. Habang siya ay naglalakad sa makipot na mga daan, naramdaman niya ang mga matang sumusubaybay sa kanya mula sa mga bintana at anino ng mga punong kahoy. Isang maliit na bata ang lumapit sa kanya, may hawak na pendant na kumikislap sa ilalim ng buwan. "Sila ay nawala sa kagubatan," mahinang sabi ng bata, at hindi na bumalik. Hindi nag-aksaya ng panahon si Lito, dinala siya ng kanyang puso patungo sa gitna ng madilim na kagubatan, kung saan ang hangin ay puno ng mga bulong ng mga nawawalang kaluluwa. Ngunit sa kabila ng dilim, naramdaman niya ang apoy ng pag-asa, at ang lakas na nagbibigay sa kanya ng tapang upang harapin ang bagong laban. Habang lumalalim si Lito sa kagubatan, naramdaman niya ang pagbabago sa paligid, ang mga puno ay tila yumuko, at ang mga dahon ay nagsisipagsalita ng mga lihim na hindi dapat marinig ng tao. Ang mga anino ay nagiging mas matatag, na parang may sariling buhay, gumagalaw sa bawat gilid ng kanyang paningin. Biglang may narinig siyang malalim at malupit na hagikgik na pumuno sa hangin, na nagpaalala sa kanya ng mga kwento ng aswang sa kanyang baryo. Sa isang bahagi ng kagubatan, nakita niya ang isang liwanag na kumikislap ng dahan-dahan, tila isang munting ilaw na nag-aanyaya sa kanya. Nilapitan niya ito ng maingat, at sa ilalim ng liwanag ay isang maliit na altar na puno ng mga lumang kagamitan at mga kandila. Naroroon ang mga tanda ng isang sinaunang ritual, at naramdaman ni Lito na ang lugar na ito ay sentro ng kadiliman na nagpapawala ng mga tao. Dito magsisimula ang kanyang bagong laban, upang sirain ang pusod ng sumpa at iligtas ang mga nawawalang kaluluwa mula sa walang hanggang dilim. Sa dulo ng kanyang lakbay, dahan-dahang lumapit si Lito sa altar, dala ang tapang na hinubog ng mga nakaraang laban. Hinawakan niya ang mga lumang kagamitan, sinimulan ang ritual na itinuro ng mga ninuno upang wakasan ang sumpa. Habang binubuo ang mga salita ng dasal, unti-unting kumawala ang kadiliman sa paligid, at ang mga anino ay napalitan ng liwanag. Narinig niya ang mga tinig ng mga nawawalang kaluluwa na nagpasalamat, unti-unting naglaho patungo sa kapayapaan. Ang kagubatan ay muling nabuhay, puno ng huni ng mga ibon at sariwang hangin na humahaplos sa kanyang mukha. Si Lito ay napangiti, alam niyang natapos na ang kanyang misyon, isang panibagong simula para sa lahat. Bumalik siya sa baryo, hindi lamang bilang isang tagapagtanggol, kundi bilang isang simbolo ng pag-asa at katatagan.
At sa bawat pagsikat ng araw, ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay lakas sa mga pusong nangangamba sa dilim. Sa wakas, ang mga nawawalang dayuhan ay hindi na nawawala, sila ay buhay sa alaala at puso ng lahat.